Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Sirena sa Baybayin ng San Roque. Sa isang tahimik na baryo sa San Roque, may alamat tungkol sa isang sirena na lumilitaw tuwing kabilugan ng buwan. Siya ay kilala sa ngalang Amara, may mahabang buhok na kasinitim ng gabi at buntot na kumikislap na parang perlas sa ilalim ng buwan. Ayon sa matatanda, si Amara ay isang dating dalagang tao, anak ng isang mangingisdang si Mang Elias. Mahal na mahal ni Amara ang dagat at palagi siyang lumalangoy sa tuwing takip silim. Isang araw, habang lumalangoy sa malayong bahagi ng dagat, nakita niya ang isang nilikhang sugatan, isang sireno. Tinulungan niya ito, ginamot ang mga sugat nito at doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Ngunit ipinagbawal sa kanilang mundo ang pagmamahalan sa pagitan ng tao at nilalang dagat. Isinumpa si Amara ng reyna ng ilalim ng dagat. Siya'y naging sirena. Mula noon, hindi na siya muling makabalik sa pampang, kundi tuwing kabilugan ng buwan lamang. Sa tuwing gabi ng kabilugan, makikita si Amara na nakaupo sa isang bato, umaawit ng malungkot na awitin na tila humihiling ng kalayaan. Maraming mangingisda ang nakaririnig sa kanyang tinig at sila'y nabibighani. Ngunit babala ng matatanda, huwag lalapit sa sirena sapagkat ang kanyang pag-awit ay hindi para sa tao, kundi para sa pag-ibig na nawala. Minsan, may isang binatang nagngangalang Elias Junior, apo ng mangingisdang si Mang Elias, ang nagtangkang lumapit kay Amara. At sa kanyang paglapit, isang lihim ang kanyang natuklasan. Si Amara ay kanyang sariling ninuno na natiling buhay sa ilalim ng sumpa ng pag-ibig. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga taga San Roque na tuwing kabilugan ng buwan, maririnig pa rin ang awit ng sirena, awit ng pag-ibig, sakripisyo at sumpang hindi pa napapawi.